Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas, napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ikasampung araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes. Unahin po natin ang magiging kalagay ng panahon. Pumasok na ang Bagyong Quedan sa Philippine Area of Responsibility kahapon ng hapon. Pero hindi pa ito inaasahan na direktang makakaapekto sa weather condition ng bansa ayon sa pinakahuling weather bulletin ng PAGASA. Sinabi ng PAGASA ng sentro ng Bagyong Quedan ay huling namataan sa layong isang libo tatlong daang kilometro east-northeast ng extreme northern Luzon. Taglay nito ang hangin na seventy-five kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot na ng siyamnapung kilometro bawat oras. Kumikilos ang bagyo sa direksyon ng north-northwest sa bilis na tatlumpung kilometro bawat oras. Sinabi ng Weather Bureau na ang uh, strong to gale force winds uh, na dala ng bagyong si Quedan ay nararamdaman ng tatlong daang kilometro ang layo sa mula naman sa sentro o sa mata ng bagyo. Wala pa namang tropical cyclone wind signal nakataas anumang bahagi ng bansa dahil malayo pa ang bagyong ito at nasa karagatan. Sa kabila naman ng pananatili sa Philippine Area of Responsibility ng bagyong si Quedan, sinabi ng PAGASA na hindi ito nakakaapekto ng direkta sa weather condition ng bansa. Pero sinabi ng PAGASA na ibang mga weather systems kasama ng southwesterlies, low pressure area at ang northeasterly wind flow ang nagdadala naman ng malakas hanggang sa gale force ng pagbugso ng hangin, lalo na sa mga coastal at upland areas sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kaya't asahan na raw ang may malakas na hangin sa araw na ito sa mga lalawigan ng Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Palawan, Negros Oriental, Siquijor, Cebu, Bohol, Leyte, Southern Leyte, Eastern Samar, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Northern Mindanao, Zamboanga del Norte at mga Davao Provinces. Samantala bukas naman, sabi pa rin ng PAGASA, ang gusty winds ay iiral sa Ilocos Norte, Palawan, Romblon, Masbate, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Zamboanga del Norte at ang Misamis Occidental. Samantala, sabi ng PAGASA, sa nakikita nilang direksyong tinutumbok ng bagyong si Quedan na nasa northwestward, pwedeng uh, Hanggang uh, mamaya ay tuluyang makalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Quedan at tutungo ng Ryukyu Islands sa southern part ng Japan. Samantala, sa karagdagan pa nating mga balita, isa namang magnitude na four point four na lindol ang yumanig sa Northern Luzon kahapon ng umaga. Ito ay naging sanhi para magpanik ang mga estudyante sa eskwelahan. Nagkaroon ng traffic gridlock at suspension ng klase at government work sa iba't ibang mga locality. Sinabi ng PHIVOLCS na ang lindol ay tumama alas diyes trenta ng umaga at ang epicenter ay naramdaman dalawang kilometro northeast ng Pugo sa La Union sa lalim na sampung kilometro. Ito ay naramdaman hanggang sa lalawigan ng Nueva Ecija, Pangasinan, Itogon sa Benguet at Bontoc sa Mountain Province. Ang lindol na ito ay naganap siyam na araw matapos ang isang malakas na lindol, magnitude six point nine, ay tumama naman sa Cebu. Samantala kahapon, ang ground shaking o pagyanig ng lupa ay naramdaman hanggang intensity five sa Baguio City. Kaya nagsagawa ng mass evacuation. Nagkaroon ng school disruptions at massive traffic jams dahil ang mga nababahalang magulang ay nagkagulo para sunduin ang kani-kanilang mga anak. Samantala, ang paglindol naman kahapon ay wala pang pangkalahatang ulat kung ano ang naging pinsala sa northern provinces ng Pilipinas. Sabi ng PHIVOLCS, tectonic in origin ang naganap na paglindol kahapon. Naging uh, sanhi daw ng paglindol ang paggalaw ng earth crust at hindi ang volcanic activity. Nagsagawa na rin ng PHIVOLCS ng initial inspection sa mga pinsala sa property. Pero ang karagdagan pang assessments ay nagpapakita ng mga parameter sa naunang naitala ay hindi raw naman sapat para magkaroon ng pinsala ang naganap na pagyanig kahapon. Samantala,